Kamusta, kamusta mga boss? For today's video, gagawa tayo ng pamingwit. Dahil restday natin bukas, mamimingwit tayo. Balita ko sa mga tropa, marami daw silang nahuhuli ngayon eh. So medyo matagal-tagal na rin ako pa nang hindi nakapamingwit. Sana makarami ako bukas. Aagahan lang natin para hindi tayo abutin ng init. So ngayon, ang ginagawa ngayon is nagtatali ako ngayon ng nagtatali ako ng kawil. So yun, ayun oh, kitang-kita niyo naman kung paano ginagawa. Madali lang naman ang pagtali niyan eh. Bubulubudin mo lang. <laughs> Sabay hila, sabay kagat. Ang pinaka-technique niyan, kakagatin mo. <laughs> So yun oh, yun. Oh. Pero dahan-dahan lang sa pag-ano kasi medyo matalim eh. Baka hindi kayo magmalay, masabitan kayo, masakit pa naman to. Pwede kayo ma-hospital niyan. So yun, oh, yun, oh, kinakagat-kagat pa, oh, kinakagat-kagat ko pa yan, oh, diba? Para mas matibay. Sabay guguntingin mo. Oh. Tsaka may mga sukat din pala yan. Para kung sa paglagay mo sa tansi, hindi siya magbulubod or magkatali-tali. So yan. Ayan. Hop. Pangalawa naman, pangalawa. Dapat pala pag mangangawil kayo, mayroon kayong maraming reserba. Kasi may tendency kasing sumabit yung pangawil nyo. Then minsan, yung tinatawag na tikong or butete, yun, hindi. Matinding umubos ng pangawil yun. Dapat kaya marami kayong pangreserba. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Marami pa. Para naman hindi masayang yung oras nyo na pagpunta sa laot is maputol yung mga pangawil nyo. So meron kayong mga pangreserba. Diba? Ayun oh. Diba? Oh, galing kong gumawa, no? Oh. Sige lang, tinitingnan pa. Madali lang naman ang pagtali niyan eh. Mga 3 ikot, 4 na ikot, 5 ikot, pwede na yun. Sabi hilahin mo, kagat. Tsaka, ang gamit ko nga palang pag-ibet dyan is yung tingga. Tinggang mahaba. Para hindi siya, ano, kung sakaling malakas man ang agos sa ilalim, hindi siya basta-basta madadala. So, ano, hinihigpitan ko na. Dapat lagi nyo hinihigpitan niya para hindi bumitaw sa pagkakatali. Ano, ginipit ko na. Yun. Hop. Sabay sukat. Ayan. Sinusukat ko na yung haba. <clears throat> Yung distansya niya dun sa bato, sa pagibat, kasi huwag niyong pagdidikitin kasi pag dumikit yan dyan, may tendency sumabit yan, ano, di ba? Bali, dalawang ano nga pala, dalawang pangawil ang kinabit ko sa aking mahiwagang tansi. Ayun. Oh. Murang-mura lang yan sa halagang 10 pesos, makakabili ka na ng ano, ng pangawil. O, di ba mga boss, simple lang paggawa ng pangawil, ano? Napakadali lang yan. So bali, gumawa nga pala ako ng ano, ng pang extra ko para bukas kung sakali maputulan man ako, hindi ako uuwi. <laughs> So yun, sana makarami ako bukas, sana makarami. Agahan ko na lang. So yun o, yun o. Diba? Tapos na. Ilalagay ko na sa lagyanan. Yan na. So yun. Kita-kita na lang tayo bukas umaga. Salamat. Bye-bye.